Yung ano ko. Hindi ko magalaw yung paa ko. Ma!
Ano?
Yung paa ko. Dito.
Ano ba kasi ginagawa mo?
Dito, ano mo? Aray ko.
Ang gagawin ko?
Dandan mo.
Hello at welcome back sa aking channel. Pinoy TV host at aktor na si Jose Manalo tawang-tawa sa misis na pinrank umano dahil siya ay tinatakot rin ng daga. Ang TV host na si Jose Manalo ay labis ang pagtawa sa kanyang misis na si Mergene matapos nitong iprank habang nasa workout room nila. Ayon nga kay Jose, nais niyang iprank ang misis dahil siya ay tinatakot rin ng daga. Kaya naman dali-daling inayos ni Jose ang video camera at tinawag ang asawa na humihingi ng tulong at kunwaring di maigalaw ang kanyang mga paa. Agad namang pinuntahan ni Mergene at tinulungan habang may dala siyang bag. Natuwa kaya naman ang misis na si Mergene o galit pa rin? Ating panoorin ang kabuuan nito para malaman natin kung anong ginawa ng misis ng aktor sa kanyang asawa. Pero bago yan, huwag kalimutang mag-subscribe sa aking channel para sa iba pang kaganapan.
Nagwo-workout ako ngayon. Good morning muna sa inyo mga dabarkads. Nagwo-workout ako ngayon. Dati pinrank niya ako sa daga. Ngayon siya naman ipaprank ko ngayon. Huwag kayo maingay. Kaya lang baka magalit. Mainit ang ulo. Wait lang. Ma! Ma! Ma, dali ma! Ma! Hindi yung ano ko. Hindi ko magalaw yung paa ko. Ma!
Ano?
Yung paa ko. Dito.
Ano ba kasi ginagawa mo?
Dito, ano mo? Aray ko.
Ang gagawin ko?
Dandan mo yan ah. Aray ko. Ay. Aray. Ay. Ay, tulak ko.
Ano kasi ginagawa mo?
<laughs>
No.
Ay, bakit mo? Tutulungan ka, galit pa din. Good morning ka.
Ayoko.
Good morning ka.
I have.
Good morning.